Mayroon na namang karagdagang mga military asset ang dumating sa Pilipinas mga kapatid, kung saan kinabibilangan ito ng isang bagong warship ng Philippine Navy at ilang mga drone na gagamitin ng Philippine Coast Guard, partikular na sa kanilang gagawing mga misyon sa West Philippine Sea. Pag-uusapan natin mga kapatid kung paano ito nakuha ng Pilipinas, ano-ano ang kakayahan ng mga ito at kung paano ito makakatulong sa maritime defense ng bansa laban sa Chinese aggression sa West Philippine Sea. Nito lang April eight, twenty twenty-five, pinangunahan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang seremonya ng pagdating ng B R P Miguel Malvar F F G zero six sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Ayon kay Teodoro, ang B R P Miguel Malvar ay hindi lang magsisilbing deterrent at tagapagtanggol ng ating karagatan. Mahalagang bahagi rin ito ng mga pinagsamang operasyon kasama ang ating mga kaalyado habang pinangangalagaan natin ang mga alituntunin ng internasyonal na batas. Dagdag pa niya, isa sa mga mahalagang layunin ng mga pamumuhunan ng bansa ay ang pagpapaunlad ng tinatawag na Blue Economy. Ngunit paano mo raw ito maisusulong kung wala kang matatag na hukbong dagat? Kung kaya't kailangan natin ng malakas na Navy bilang haligi at pundasyon ng ating Blue Economy. Ang tinatawag na Blue Economy mga kapatid, ito ay tumutukoy sa sustainable o pangmatagalang paggamit ng karagatan, dagat at mga baybaying dagat para sa kabuhayan, kalakalan, pagkain, enerhiya at pagpapaunlad ng ekonomiya habang pinapangalagaan ang kalikasan. Sa madaling salita, ito ay isang pag-unlad gamit ang yamang dagat ng responsable. Kumikita ang bansa pero hindi sinisira ang karagatan. Ngayon mga kapatid, ang B R P Miguel Malvar ay bahagi ng H D F two six hundred base Malvar class na mayroong mas mataas na kakayahan kumpara sa moderno ring Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy. Ang corvette na ito ay may haba na one hundred eighteen point four meters, lapad na fourteen point nine meters at bigat na humigit kumulang three thousand two hundred na tonelada. Kaya nitong tumakbo ng hanggang twenty-five knots at may saklaw na aabot sa four thousand five hundred nautical miles. Sapat na ito para sa isang pangmatagalang pagpapatrolya, partikular na sa malalayo at pinagtatalunang bahagi ng karagatan gaya ng West Philippine Sea. Ang B R P Miguel Malvar ay isang malaking tagumpay sa modernisasyon ng Philippine Navy. Ginawa ito ng Hyundai Heavy Industries sa South Korea at isa sa dalawang guided missile corvette na layuning palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa malalayong operasyon sa karagatan. Pagdating sa firepower, hindi papatalo ang B R P Miguel Malvar dahil nagtataglay ito ng makabagong mga armas na kayang tapatan ang panganib mula sa himpapawid, dagat at sa ilalim ng dagat. Halimbawa, mayroon itong isang seventy-six millimeter Oto Melara Super Rapid na kanyon na mainam laban sa mga banta sa himpapawid at sa ibabaw ng dagat. Dalawang quadruple launcher para sa S S M seven hundred K Sea-Star anti-ship missile na kayang tumama sa malalaking barko sa layong one hundred fifty kilometers. sixteen-cell Vertical Launch System o V L S na nilagyan ng V L Mica Surface-to-Air Missile para sa maikli hanggang sa katamtamang layo ng depensa laban sa mga eroplano at papalapit na missile. Dalawang triple torpedo tube na ginagamit bilang pangontra sa mga submarino gamit ang K seven forty-five Blue Shark torpedoes na mabilis at napakaasintado. Close-end Weapon System o C W I S na isang thirty-five millimeter twin barrel weapon na nagsisilbing huling depensa laban sa mga papalapit na bala o eroplano.
Bukod pa riyan, moderno rin at talagang advance ang electronic at sensor suite ng barko. Mayroon itong three D A S A radar E L M two two five eight Alpha na kayang maghanap ng mga target mula sa malalayong distansya at magbigay ng real-time tracking sa mga kalaban. Ito ay nagbibigay daan para sa early warning system na isang critical aspect sa pagiging handa ng mga puwersa. Mayroon din itong Thales Captas two Towed Array Sonar na mahalaga para sa isang anti-submarine operations, Hanwha Naval Shield Combat Management System na nag-uugnay sa lahat ng armas at sensors para sa mabilisang pagtukoy at tugon sa isang banta. Para sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng B R P Miguel Malvar ay isang strategic advantage sa pagpapalakas ng ating maritime defense posture. Hindi na lang tayo umaasa sa mga traditional na sistema ng depensa. Sa pamamagitan ng mga barkong tulad nito, ang ating Navy ay magiging key player sa pagpapatibay ng ating maritime sovereignty. Dahil sa lakas ng armas at advanced na sensors ng barko, kaya nitong ipagtanggol ang sarili laban sa iba't ibang modernong banta mula sa mga missile boat at barko ng Coast Guard ng China hanggang sa mga eroplano at submarino. Nagsimula ng palakasin ng Philippine Navy ang kanilang kakayahan nung natanggap nito ang dalawang Acero-class patrol gunboat mula sa Israel na may kasamang makabagong mga missile systems. Noong una itong inanunsyo noong two thousand twelve, layunin ng modernisasyon ng hukbong dagat ng Pilipinas na makabuo ng isang malakas na puwersa, kabilang ang anim na anti-air warfare frigates at tatlong attack submarines. Ngunit hanggang sa kasalukuyang taon, dalawa lamang ang modernong frigates ang kanilang pinapatakbo, ang B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna, kasama ang ilang piling barko dahilan upang manatiling marupok ang bansa sa isang rehiyong puno ng tensyon. Noong Enero ng nakaraang taon, naglaan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng thirty-five billion dollars para sa modernisasyon ng militar, kung saan inaprubahan ang inisyatibang Re-Horizon three na naglalayong bigyang prioridad ang pagpapalakas ng hukbong dagat sa susunod na sampung taon. Ngayon mga kapatid, hindi lang ang Navy ang nagkaroon ngayon ng bagong kagamitan, maging ang Philippine Coast Guard na may malaking papel sa pagpatrolya at pagprotekta sa ating mga karagatang teritoryo ay nakatanggap ng isang mahalagang asset. Kamakailan lang ang Australia ay nagbigay ng dalawampung drones o unmanned aerial system sa P C G na nagkakahalaga ng thirty-four million pesos. Bawat drone na ito ay mayroong thermal imaging, high-resolution cameras at real-time data transmission capabilities, mga gamit na magagamit ng P C G para sa mas maayos at mas tumpak na maritime surveillance. Napakahalaga ng mga asset na ito para sa P C G. Bakit? Dahil ang mga lugar na malalayo at mahirap maabot ng mga traditional na Coast Guard vessels, ang mga drone ay may kakayahang mag-monitor ng malalaking bahagi ng dagat nang hindi na kailangang magpadala ng mga barko o gumastos ng maraming gasolina. Ang mga drones ay nagiging isang strategic tool upang mapalawak ang monitoring efforts ng P C G ng mas epektibo at mas cost-efficient. Ang modelo ng mga drones na ito kapatid ay long endurance na kayang magsagawa ng multi-day flights, kaya naman umaabot ang coverage nito sa malalawak na karagatang teritoryo ng Pilipinas, pati na rin sa mga densest populated areas kung saan makikita ang mga pangunahing industriya at komersyo ng bansa.
Bilang bahagi ng donasyon, ang mga drone expert mula sa Australian Department of Climate Change, Energy, the Environment at Waters Office of the Chief Remote Pilot ay dumating sa Pilipinas upang magsagawa ng apat na araw na pagsasanay sa tatlumpung miyembro ng P C G Aviation Command. Sa ganitong paraan, napapabuti ang kasanayan ng ating Coast Guard personnel sa paggamit ng mga modernong teknolohiya at maiiwasan ang mga pagkakamali sa paggamit ng mga advanced systems. Ang donasyon na ito ay hindi lang isang one-time na tulong mula sa Australia. Ang relasyon ng Pilipinas at Australia ay patuloy na lumalakas at pinapalakas ang kanilang mga maritime cooperation. Ayon kay Australian Ambassador H K U, ang donasyon ng drone sa isa umanong concrete example ng kanilang enhanced maritime cooperation sa Pilipinas. At sa pamamagitan naman ng six hundred forty-nine million pesos na nakalaan para sa civil maritime cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Australia hanggang twenty twenty-nine, pinapalakas ng Australia ang kanilang commitment na tulungan ng Pilipinas na mapabuti ang maritime defense capabilities nito. Dahil dito, ang mga hakbang ng Australia ay hindi lamang tungkol sa pagtulong sa bansa sa oras ng krisis. Ito ay isang long-term investment na nagpapakita ng kanilang seryosong commitment sa seguridad at stability ng ating rehiyon. Ngayon mga kapatid, habang patuloy na nagkakaroon ng Pilipinas ng mga modernong kagamitan, hindi rin natin kinakalimutan ang ating mga aktibong pagmonitor sa mga foreign vessel sa ating karagatang saklaw. Kamakailan ang Philippine Coast Guard ay nagpadala ng aircraft upang subaybayan ang galaw ng isang Chinese research vessel na malapit sa Batanes. Ayon kay Admiral Ronnie Gil Gavan, bahagi ng karapatan ng bawat bansa ang innocent passage sa ilalim ng UNCLOS. Ngunit kapag ang isang foreign vessel ay tumigil, nag-conduct ng research o may ginawa na hindi akma sa innocent passage, ang P C G ay may karapatan umanong hamunin o paalisin ang mga barkong iyon mula sa ating teritoryo. Sa pamamagitan ng modernong kagamitan, kabilang ang mga bagong drones at aircraft, ang P C G ay nakakakita ng mas tumpak na impormasyon tungkol sa mga foreign vessels na dumadaan sa ating karagatang teritoryo. Ito ay isang patuloy na pagpapatibay ng ating sovereignty at maritime rights sa West Philippine Sea. Sa kabuuan ng mga hakbang na ginagawa ng Pilipinas tulad ng pagkuha ng B R P Miguel Malvar at pagtanggap ng mga drone technology mula sa Australia ay isang malaking hakbang para sa pagpapalakas ng ating maritime defense. Ang mga development na ito ay hindi lang nakatuon sa proteksyon ng ating sovereignty sa West Philippine Sea, kundi pati na rin sa ating pagnanasa na maging isang matatag na maritime power sa rehiyon. Habang patuloy nating pinapalakas ang ating military capabilities, mahalaga ring tandaan na ang mga alyansa gaya ng sa Australia ay nagpapalakas ng ating mga hakbang. Sa tulong ng mga makabago at dekalidad na kagamitan, pati na rin ang training ng ating mga tauhan, nakahanda tayo para sa mga darating na hamon sa West Philippine Sea at sa buong Indo-Pacific. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?